Ah, maayong hapon sa tanan. Kani dahil si Jojo Mero ang kawatan diri sa Calamba, Misamis Occidental. <laughs> Mo ni tawanan kawatan manok.
<laughs>
<laughs> Hapit na pa barangay silang silingan. Kinangurot ang manok. <laughs> Kasi kantahan mo pre.
Ayo, ay kuan mo ge.
Muli, usa nga muli pre.
Bay bugoy di ron. Ah.
Ah, revival by Alo.
Jojo Mero. Sige, sige, sige.
<laughs> Sisi. Pre, dati mo pre.
twenty-five.
twenty-five ba ka konti?
Unsa man doy?
thirty-one.
Ayo. Sige, sige. Go, go na, go na.
Sige, sige pre. Sige pre. Sige. Wala pa pre.
Ayo.
Taga-asa ka pre.
Taga from Ozamiz City.
Sa City. Ah, no, no, sige magaglantaw diya pre.
Ah, awit ng tanghal. Wala mo, wala naman ko.
Ah, wala na ka. Ah, sige pre, sige pre.
Sige, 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 sige ha. Araw gabi, bakit naaalala ka? Di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan.
Gwapo ni kag <laughs> microphone pre luwag.
Kung magtatampo ka, ay magkatawa, ay magtawa unyot, ah, bagay, ay na po.
Mo naging Sige, sige, sige.
Ay kailangan bang ganyan?
Mo nag mo nag gamitan mo kurog barong pre no.
Dinggin ng dahilan. Ay, pagkatawa ba?
<laughs> Lagi,
Tamo-tamo, mangga, oy.
lagi, lagi, sige.
Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan?
Dalang sayaw pre. Dalang sayaw.
Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin di na ba kailan lang? At kung magkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin.
Oo.
Muling ikaw lang at ako. Wow, kailangan ko
Ah.
ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Hahayaan mo ba na maging ganon na lang? Dinggin ang dahilan pagkat ako ay pagbigyan. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas natin di na ba kailan lang? At kung magkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko.
Oo.
Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muling ikaw lang at ako.
Remix Budots pre. Budots.
Wow! Okay naman, kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko.
Ah, wala pre.
Ah, Ah, hayaan na ba na maging ganon na lang?
I-mic nang imong kuan, pre. Ah. Nabali man na, pre, dapat ka ng ulo may kuan, pre.
Ang isa't isa'y mayroon pagdaramdam. Ay, pagkuha na po.
Oh, sige.
Bakit di pagbigyang muli ang ating pagmamahalan? At kung mawawala ay di ba't sayang naman? Ah, lumipas nating di na ba kailan lang?
Ah. Ah, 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 ah.
Pag kamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muling ikaw lang at ako.
Remix, remix.
Muling ikaw lang at ako. Remix. Bakit ngayon ka lang?
Ah.
Ah? Bakit ngayon kung kailan ng aking puso?
Ah, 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 ah. Ah, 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 ah.
Ah, meron na laman.
Ah, ah, ah.
Bayan na po.
Bay na po.
Sana malaman mo
Bay man god, lalaki man nagtingog.
na darating ka sa buhay ko.
Basig bayot.
Di sana. Ay, pag binuang nga ba?
Bali.
Maghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap.
Di man may imong naong, pre.
Ang iyong kamay lagi ang aking hawak. At hindi kanya, at hindi kanya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit binubuksan ang sarado kong aking puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman bakit ngayon ka lang dumating. Wow, dumating. Ah, yan lang.
Kabalo ka masayaw, pre. Sayaw. Remix man eh. Kanta og sayaw may giatinan nimo sa Awit ng Tanghalan.
One, two, three, mapapansin kaya. Here we go!
Oh.
Ang pagsuyap sa'yo, aking naging ito.
Sayaw, pre.
Ang iyong kaharap o chinito. Here we go! Para araw ay malalaman mo rin. One, two, three, ikaw ay nakatawa.
Ah.
Ang babaeng nakikita, ang nagaginang ko ang itsura mo kapag kausap na.
Ah, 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 ah.
Sige na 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 na. Here we go! Na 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 na.
Ganyan ang aking paningin, damdamin, chinito. Kaya na po, one, two, one, two, three. May pasa akong mga dam. Kaya mag-video ba?
Lagi ka gitara piya.
Aduna pa'y ikaw ug ako. O kung maumanggaling may pagmatukubalik. Pukawala ko, buwag, buwag, buwag na mo, buwag, buwag. D J Rare and the Mix, buwag na mo. Kuyog-kuyog pa. Here we go! Kuyog yung duha, sungog-sungog ka.
Bisaya kig nawag mo pre oy.
Kapaakit nagikirig. Apa, si Venus ko eh, Bisaya kabalo ko.
Eh, oh, oh sige sige sige. Diri gamay pre.
Mm.
Diri gamay ba? Na.
Sige, sige.
Sige.
Bis Bisga ko Bisaya.
Ay pagkatras-atras pre. Hindi maigoy mong naong.
Sige, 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 sige. Nagkuyog taganiha, gipaira-ira ko sa imuhang papa. Kay pulos babayhan nakatunggugma.
Unsa? Bye-bye ba na?
Akong, ano daw? Dito ba na? Kalimtan na niini ang atuang gugma para sa imuha. Hinumdumi na ay gamahal ako sa imong dughan. Ano talaga? Busa ayaw pagtinay, ikaw lagi hapon na. Ayaw pakyasa ang akong gugma para sa imuha. Ano talaga? Ano ba? Ah! Ah! Ayaw na pag-deny, nakitaan ka na ko na ay kuyog laki. Wala kay pulos kang bayhana ka. Ayaw pakyasa kini. Hinumdumi ay nagamahal. Ikaw lagi ko na. Ang na po ba? Kanang ko na po, kanang Bisaya na po, Bisaya ni Bisaya nga rap song. One, two, one, two, three. Wa ko kahibaw nga dili angay ang manguyab nimo. Kay ikaw tag-iya na sa akong suod nga amigo. Pero gidawat ko ang tanan, gisakit sa kong dughan. Bukang na gihatagan tika og kagawasan. Pwede nimong ipaya pagkahibaw nga imo na di ay siya.
Permi na kong hilak kapag kahibaw nga kamo na diay duha. Pero gidawat ko ang tanan, bisag sakit sa kong dughan. Gitagaan tika og kagawasan, ug dili ko hikalimtan ang tanan. Nga ikaw nining kasing-kasing, sundon ko ang tanan nimong gusto. Bisan og sakit pa sa akong buot. Remix na po. One.